Hi guys, gandang gabi mga palangga. Ayan, tayo ay nagluluto ng ating ulam. Ako ay naggagata ng puso. At ayan po ang ating kakanggata. Sardinas po ating isahog, isa lang. At mayroon tayong paksiw. Ayan na po. Ang paksiw nakasalang na din. At ayan na po ang pangalawang gata, nakasalang na rin po. Pakukuluan na lang natin. Ilalagay na rin natin ang puso. So ayan na po mga palangga, kumulo na yung ating pangalawang gata. Ilagay na natin ang puso. So yun na guys, inilagay na natin para kumulo na rin siya at lumambot. Yun. At yan na rin po ang ating paksiw, kumukulo na rin. Ayan, sabay-sabay na tayo dun sa gulay. So yun na guys, kulong-kulo ng ating paksiw. Ayan. Pahibasan na lang natin ng sabaw at lagyan natin ng mantika. Plus, ang ating gulay na puso, ayan, pahibasan na din natin at ilagay na natin ang kakanggata. So yun na mga palangga, wala nang sabaw. Lagyan na natin ang kakanggata natin. So ayan na guys, nilagay na natin ating sahog. At templado na po yan. Yummy na po mga palangga. Yan. Ayan po, palutuin na lang natin ang gata para pwede na po tayo kumain. Ayan din ang paksiw, luto na. Nilagyan ko na ng mantika. Ayan mga palangga, pinapakuluan ko pa. So yun po guys, ang ating yummy paksiw. So ayan, luto na po siya. Yan, ang bango. Oh. Plus, ayan naman po ang ating gulay na puso. Luto na rin po mga palangga. So yun po guys, luto na tayo. Tara na, kainan na. Ang yummy po ng ating ginataang puso ng saging. Yan. Yan lang po ang ating ulam, mga palangga. Simpleng lutong bahay lang pero masarap dahil ang number one ingredients po dyan ay pagmamahal. Kailangan kalaki palagi ang pagmamahal pag tayo ay nagluluto o dahil <laughs> mga mahal natin sa buhay ang kakain. Tikman natin. Yummy na. Tara na mga palangga ko muli. Samahan niyo kami ng aking pamilya sa aming hapagkainan ngayong gabi. Tayo na maghapunan. Ayan. Ang aking fresh puso, kakukuha lang namin kanina sa farm. Kain na tayo.
Maghanda na tayo sa ating hapagkainan. Muli, maraming salamat, mga palangga ko, sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. At ayan na rin po ang ating paksiw na partner doon sa ating gulay na puso. Di ba yummy? Yan. Let's go! Kaya shout out to my dear friend Emily Meyer Valleta. Kain na tayo, my friend. Alam kong gustong gusto mo to na aking niluluto sa mga oras na ito ngayong gabi. Bye!